The parquet.
Wow. Japan shots have come from the three-point line.
Sabi ng mga Pinoy basketball enthusiast, paanong nakapasok sa NBA si Yuki Kawamura samantalang si Kai Sotto hindi, si Kevin Quiambao hindi? 5'8 lang yun, pero bakit nasa NBA na? May 7-footer na tayo, may 6'5 playmaker na tayo. Pero bakit wala pa rin nakukuha? Discrimination na talaga. Mga kahadel, may dapat kayong malaman kay Yuki Kawamura. Hindi ito usapang bitterness o pagiging anti sa mga sariling atin. Ang totoo, saludo ako sa sakripisyo ng mga Filipino players. Pero kailangan nating himayin. Ano ba ang meron kay Yuki Kawamura? Bakit kahit maliit siya, na-discover siya ng NBA? At bakit parang mas ramdam siya sa international scene kumpara sa ilan sa mga player natin na mas matangkad, mas may exposure, pero hindi napapansin? Samantalang si Kai Sotto at Kevin Quiambao na may taas, may exposure, eh parang palaging naiipit sa potential pero kulang pa. Ngayong araw, pag-usapan natin kung bakit may mga player na di mo aakalain pero nakakapasok sa NBA. At ang sagot, hindi lang tungkol sa height, kundi sa skill, timing at clutch moment na buong mundo ang nanonood. Ito yung kwento ng suntok sa buwan na tumama sa bituin. Sino ba talaga si Yuki Kawamura? Bago siya mapansin ng buong mundo sa FIBA World Cup at Olympics, kilalanin muna natin kung sino si Yuki Kawamura. Hindi overnight success ang kwento nito. Hindi siya product ng hype o video highlights lang sa YouTube. Hard-earned respect ang meron sa kanya. Si Yuki Kawamura, born in 2001, ay isang Japanese point guard na may taas na 5'8. Oo, 5'8 lang pero sa laro, kumbaga sa Ghost Fighter, para siyang si Vincent, maliit pero may tapang ang tindig at galaw. Tahimik pero bagsak lahat ng kalaban. Hindi lang kasi katawan ang puhunan niya, kundi utak, bilis, tapang at disiplina. Naglaro siya sa Tokai University bago pumasok sa pro level at noong 2021, sumali siya sa Yokohama B Corsairs ng B.League, ang pinakaprestihiyosong liga sa Japan. Sa unang taon niya, ramdam na agad ang impact niya.
ここからスピードに差がありません。スリーポイント選択、2本目。
Sa tapang at husay, binuhat niya ang Yokohama sa sariling balikat. Pinangunahan niya ang Yokohama. Siya ang nag-orchestrate ng mga panalo nila. Pinakita niya na kahit maliit ka, kung IQ at leadership ang basehan, pwede kang maging bida. At ang B.League, tandaan mo, hindi na yan gaya ng dati. May mga import na, may mga dating NBA at NCAA players. Pero kahit may mga foreign reinforcements, si Kawamura ang shining local star. At alam mo ang matindi kay Yuki Kawamura, bago siya makapasok sa NBA, bago siya maglaro at maging legit starter ng national team ng Japan, ang pinaka nakakabilib sa kanya, siya ang tinanghal na Rookie of the Year at MVP sa B.League. Sa edad na 22 taong gulang lang, dito pa lang nagtanim na siya ng respeto.
Wala nang mas lilinaw pa sa resume na yan. Isang taon pa lang sa Professional League ng Japan, pero siya na agad ang pinaka-valuable player sa buong liga. Hindi lang sa mga rookies, kundi sa buong B.League na may mga foreign import, NBA caliber players at veterans. Kung baga sa Pilipinas, imaginein mo rookie si Kevin Quiambao, tapos sabay MVP sa PBA agad. Ano ka, si Benjie Paras? Pero si Yuki Kawamura, ginawa niya yon. Legit, hindi hype. Nung 2023 FIBA World Cup, kalaban nila ang Germany, Finland at Australia. Puro may NBA level talent. Pero si Kawamura, parang laging nagsusuper saiyan. Kada laro ng Japan, siya ang nangunguna, kahit maliit, malakas maglaro. Si Yuta Watanabe na NBA player. Role player lang, si Kawamura ang star player ng Japan. Hindi siya liability, contributor siya, clutch shooter siya, floor general siya. Pagdating dun siya nagpakilala ng husto. Buong mundo ang nanonood. At ang tanong ng mga tao, sino tong maliit na guard na ito na parang Steph Curry? Grabe ang puso. Doon na talaga siya napansin. Ngayon tanungin natin, bakit si Yuki na maliit lang eh nakapasok sa NBA at naglalaro ngayon sa Summer League? Hindi token invite, hindi PR stunt, legit, try out. Kasi yung resume niya, yung progression ng career niya, malinis, consistent, at world level na. Compare mo sa atin, Kai Sotto 7'2", hindi MVP kahit sa local, palaging injured, palaging DNP, may talent, oo, pero wala pang signature win na kagaya ng ginawa ni Yuki. Kevin Quiambao 6'5". Oo, UAAP MVP, bago pa sa Pro League sa KBL. Hindi pa subok against world talent. Assists? Oo, may IQ, pero quickness, athleticism, kulang pa. Hindi sapat ang potential kung walang moment na ipapakita mong ready ka na. So bakit nga si Yuki ang napansin? Simple lang, idol, hindi lang dahil masipag siya, hindi lang dahil magaling, kundi dahil may naipakitang bunga. May pruweba, may performance, may big game moment na buong mundo ang nanood. That's why scouts noticed. Hindi dahil hype, hindi dahil nationality, hindi dahil may connections, kundi dahil nung moment na kailangan niya magpakita ng galing, binuhat niya ang bansa niya. Ito ang ayaw tanggapin ng karamihan kay Yuki Kawamura. Para bang pinalalabas nila na bias ang NBA sa Pinoy, samantalang si Yuki na maliit lang nakapasok daw sa NBA. Alam mo ka-Huddle, ang NBA hindi lang sila tumitingin sa potential tools tulad ng height and wingspan o vertical jump. Tinitingnan din nila kung sino yung may winning mentality, may napatunayan na, at sino yung pwedeng magdala ng team, hindi lang para sumabay. Ang gusto ng NBA, may utak sa laro, marunong magdesisyon under pressure. Hindi pressure sa kalabang NBA player. May role na klaro at higit sa lahat, winner.
Si Yuki Kawamura may lahat niyan. Height ang sukatan ng greatness. Hindi lang stat sheet ang batayan ng NBA dreams. Minsan, kailangan mong hintayin ang isang pagkakataon, isang laban, isang moment na pag dumating, wala kang kaba. Gaya ni Yuki Kawamura, hindi siya lumaki sa hype. Hindi siya sinabihang sure NBA. Pero nung tinawag siya ng laban, nagsalita ang laro niya. Kaya para sa mga Pinoy hoop fans, huwag tayong mawala ng pag-asa. Pero dapat maging honest din tayo. Hindi natin kailangan ng mas maraming ingay kung wala tayong Kawamura moments. Parang in-improve na Jimmy Alapag moments laban sa Argentina. Kailangan natin ng player na kahit maliit, matapang naman ang loob, malaki ang puso at handang ipakita sa buong mundo. Kahit maliit ako, pangmundo ang laro ko. Kung gusto nating maging mas mahusay na bansa o koponan, kailangan nating matutong kilalanin at igalang ang ating kalaban. Hindi pwedeng mag-relax lang tayo sa mindset na maliit lang yan, kaya na yan kasi Pinoy tayo. Hindi ganyan ang mentalidad ng isang tunay na mandirigma. Para ka talaga mag-improve, kailangan kilalanin mo kung sino ang kalaban mo, ano ang lakas nila, paano sila maglaro, at anong diskarte ang ginagamit nila. Kasi kung hindi mo sila iseseryosohin, darating ang araw na magugulat ka na lang, parang pumasok ka sa isang digmaan na wala kang armas. Dito sa Scouts Huddle, real talk tayo. Kung kulang pa, sasabihin natin. Kung magaling, irerespeto natin. Walang fake news, may perspektibo, hindi ilusyon. Kung trip mong ganitong usapan, like mo na to at mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming real talk dito lang sa Scouts Huddle. Peace! Shoutout kina The Perez Family TV, Jibril Miranda, Rico Blankets, Hitokiri, Coach C, A Google Leads, Along the Backyard, Justin Payne, Nike Lodi, Joe Borja, Ismail Ali.